Magandang hapon po sa lahat. Kumusta po kayo? Sana po ang lahat ay nasa mabuti at nasa maayos ng pangangatawan. Andito po ako ngayon sa bundok. Papakita ko po sa inyo ang kagandahan. Mula po dito sa kinatatayuan ko, mataas po to. At makikita nyo po yung mga puno sa baba. Malayo po yan. Yung asol, dagat po yun. So mula po dito sa taas ng bundok na ito, ay makikita yung dagat. At napakaganda po ng ulap. Yung po maasol. Kay gandang pagmasdan. At ito po yung aming tanim na mangga. Marami po kaming tanim na mangga dito. May isang puno na kami namumulaklak. At ang katabi naman po nito ay santol. Yan. Marami pong bulaklak ang santol, hindi po makita kasi mataas siya. Ayun po kalamansi. Andito yung aming orchids. Yan. Tapos nang mamulaklak. At ipapakita ko rin po sa inyo dito. Meron po kami saging. Yan, ito po pomelo. At andito naman po ang aming rambutan. Yan. Alam niyo po, mababa po itong rambutan. Kasi po, kung bakit po mababa ang aming rambutan. Yan po ang lupa. At ito naman po kataas ang rambutan. Kasi po, pag tumaas siya, pinuputol ko po ito. At pag naputol po siya, hindi na po siya tataas. Ganyan na lamang siya. Upang dumami ang kanyang sanga at mababa lang din siya. Ganyan din ang aming mangga, mababa din siya. Kasi yung pinuputol namin sa gitna para mababa lang. At ito, meron pa kaming pomelo. Yan. Ando naman yung aming langka. Yung langka po. Tapos, andito naman po yung mga saging. Dito po ako dadaan. Yan. Yan po ang aking dadaanan. Itong pong langka ay bagong tanim. Yan. At ipapakita ko po sa inyo ang saging na may bunga. Ayun. Saging. At andun pa yung isa, meron siyang puso. At andoon pa, meron pang bunga ang saging.
Asan na yung bunga ng saging? Masilaw. Hindi nakikita ang bunga. Ayun. Andun na at andito naman po ang bayabas. Ang katabi po ng bayabas, ang lime. Wala pa pong bunga ang lime kasi tapos na siyang mamunga. Yan. Marami po kaming tanim dito mga prutas. At ipapakita ko po sa inyo ang kalamansi. Ito po, meron kaming sambong. Marami kaming sambong dito. One time po, na ako ay nahirapan na umihi dahil siguro marami ako nainom na soft drinks. Yun, grabe, nilagnat ako. Grabing lagnat. Ang ginawa ko, ito ang ginawa kong inumin. Pinakuluan ko siya at ito ang ininom ko. At salamat naman sa ating Amang Yahweh sa langit. At talagang sunod-sunod ang pag-inom ko nito. At ako na may nakaihi ng mabuti kasi ang hirap na talaga. Ang hirap-hirap na. Ang sakit umihi. Pero nung pag-inom ko nito, yung ito na yung ginawa kong tubig. Ito ng sambong na ito, ang ginawa kong pinakatubig ko. Yan. Nakapahinga ako kasi nahirapan na akong lumakad. Kahit nasa paghiga ko, hirap na hirap na ako. Ito pong aking ininom. Mapait po siya. Pero the best po. Panlinis ng ating kidney. Meron din po kami ditong tanim. Ito siya. Sigidillas po ang tawag nito. Sigidillas. Ito pang kanyang bunga kasi nag-harvest na. Yan. Yan. Na-harvest na kasi. Pero merong mga bulaklak. Ayun yung ano. Merong malaki. Ayun sa taas. Maraming malalaki. Kaya gagawin namin siyang ulit ano, seedlings. Ando naman yung bayabas. Hindi po makita yung bunga ng bayabas. Parang mahirap pong maabot ng video. Ito po oh. Marami pong bulaklak itong sigidillas. Yan. Yan po. May bunga siya. Marami pong bulaklak itong sigidillas. Yan.
Yan. Nakita nyo po, marami po siyang bulaklak. Itong sigarilyas. Tinanim ko po to. Marami itong punong sigarilyas. So ngayon, nakapag-harvest na rin kami. Yan. Masarap po itong gulay. Tsaka fresh. At wala pong chemical. So ligtas po ang ating kalusugan. Ligtas po ang ating kalusugan pag wala pong chemical. Papakita ko po sa inyo ang aming kalamansi. At ito naman po ang aming kalamansi. Yan. Itong kanyang bunga. Alam nyo po, hindi na kami bumibili ng kalamansi. Kasi meron naman po kaming kalamansi. Yan. Andon. Kalamansi pa po yan. Tapos meron po kaming kalamansi pa doon sa taas at doon din sa baba. At ang katabi ay bayabas. At yung sa kabila naman ay siniguelas. Siniguelas po yan. Na ano na yung dahon niya, bumabalik na ang dahon niya. Masarap po yung siniguelas. At ito pa po ang pomelo. At ito naman yung yubano. Napakaganda po talaga dito sa bundok. Yan. Ang gulay. At meron pa ito pa, meron pang rambutan. Ito yung papaya. <laughs> Papaya. Maganda po dito. Iba po talaga yung probinsya. Ito po yung aming lilinisin. Makapal na po yung damo. Kailangan na po itong malinis. Yan pa po, meron pang sigarilyas dyan. Tanim ko rin po yan. Yung baka po magtaka kayo, meron din bahay doon ito. Bahay na yan. <laughs> Ang hirap-hirap po dalhin dito yung materyales sa taas. Kasi talagang malayo ito sa baba. At mahingal. Pero dahil gustong magkaroon ng bahay, nagtiis na makadala dito ng mga materyales. At ito po ay bahay ng aking anak na binata. Sa ngayon, hindi pa natutulugan itong bahay kasi bumalik siya sa kanyang work upang mapagpatuloy niyang matapos itong kanyang bahay. At Marami pong salamat. Ito naman ay isa ring gamot sa ihi. Ito ang tinatawag na alatiris. Gamot din po ito sa mga matataas ang sugar. Itong alatiris na ito. Napakalaki po, napakarami pong benepisyo sa katawan. Kung kilala nyo lang po, kung alam nyo po yung alatiris, gamot po to sa mataas ang sugar. At syempre po, lalong-lalo na bayabas, gamot din po yung dahon niya, yung murang dahon niya sa mga nag-LVM, yung bunga naman ng bayabas at bunga ng kalamansi na inyong nakikita ay nagpapakinis naman ng ating kutis. So, hanggang dito na lang. Ayun ang siniguelas. Hanggang dito na lang. Andun pa po pala, andun yung kayumito. Andun sa kabila. Hindi ko na po mapakita sa inyo ang iba. Andun po sa medyo taas-taas pa. So, ang bati ko po sa inyong lahat ay magandang hapon. At marami po ang salamat sa inyong panonood at sa lahat ng patuloy na nagsusuporta sa aking channel. Magandang hapon. Paalam na po. I love you all. I love you all. Have a blessed, blessed day po sa inyong lahat. Sa atin pong lahat. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye.